Ito pong post na ito ay nakita lang natin. Yan ang nga bang sinasabi ko. So pati pala mga politiko ay nakikiride on na sa popularidad na ng si Diwata at ng kanyang Diwata Pares Overload. Ito yon. Tignan niyo naman yung uniform ng kanyang mga trabahador. Senator Francis Tolentino. Hmm, ayon. Tatak trapo. Sabi nga ng isa nating uh, kaibigan, isang um, netizen na nasa panig din ng katotohanan. Ang sabi niya, ang ganda ng uniforme ng mga empleyado ni Diwata. Tatak trapo. Sa tingin ko, hindi na kailangan ni Diwata yung mga ganitong... Sige, sabihin na natin, ito ay, ito ay tulong ng politiko na ito. Malibre ka ba naman kasi ng mga uniforme na ganito, di ba? Walang bayad yan. Pero ang, ang pinakamalaking nakikinabang or ang nakikinabang dito ng mas malaki ay yung politiko. Pero yung pakinabang na sinasabi ko, lumalabas kasi na nanggagamit yung mga ganitong klaseng politiko. Sana, katulad ng madalas kong sabihin, bilang isang um, responsableng mamamayan at uh, marunong naman tayo, tayo siguro mag-discern, sana pakatandaan natin na kung hindi tayo magpapagamit, kung walang magpapagamit, yung mga taong nanggagamit ay siguradong mapapagod sa kalaunan. Yan po ang sistema ng mga politiko. Hahanap at hahanap yan ng mga mauuto, maluloko at magpapagamit at magmamaang-maangan. Hindi kailangan ng isang diwata na sikat na sikat, syempre. Yung ganitong tulong. Maraming tumutulong sa kanya, pero sana, sana hindi na niya muna pansinin yung mga politiko. Okay? Dahil siguradong diyan magsisimula yung, uh, yung division. Madi-divide na sigurado ang mga ang mga taga-suporta, tagahanga ni Diwata dahil nakikita natin kung saan na siya pumapanig. Ano ho? Abay, ini-invite na rin natin si Diwata si Darryl Yap. At yun nga, tingnan nyo naman, umuoo siya, open siya sa mga ganitong klaseng sistema ng mga politiko. Abay, para sa akin, eto na po yata yung simula na, na posibleng mahati yung mga supporters, uh, may mananatili uh, na nasusuportahan ng isang diwata, at posibleng yung iba naman ay tatabangan dahil nga sa mga ganitong nakikita natin. Hindi ko naman sinasabi na nagpapagamit si Diwata sa mga politiko, pero doon kasi ang, doon yan patutungo eh. Ito na yung simula. Maraming tumutulong kay Diwata na hindi naman mga politiko. Sabihin na natin mga personalidad din. At alam natin kung ano yung intensyon ng kanilang pagtulong. Positibo or negatibo man yan, pero para sa akin, mas okay pa rin yung tulong ni Glenda de la Cruz ba yan, yung negosyante? Yung tulong ng mga kilalang personalidad Mas okay pa rin yon kesa sa tulong ng mga politiko. Dahil alam natin, hindi natin pwedeng maikaila na ang tulong na binibigay ng mga ganitong klaseng politiko ay posibleng galing sa kaban ng bayan. Yun po, sana po maging sensitive tayo na kung tatanggap tayo ng tulong, wag na lang sana doon sa mga politiko. Good luck!